Pakwan at melon na muna ang itinatanim ng ilang magsasaka sa mga lugar na hindi naaabot ng irigasyon sa Bulacan. Yun nga lang, nakaasa pa rin sa deep well ang mga pananim na yan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Ngayong kasagsagan ng El Nino, isa sa mga paraan ng mga magsasaka para mapakinabangan ang natutuyong lupa ay ang magtanim ng pakwan at melon. Matipid daw kasi yan sa patubig. Pero dito sa Calumpit, Bulacan, dahil sa kulang na kulang sa supply ng patubig, ang mga magsasaka naghukay na ng napakaraming balon tulad nito para sa kanilang mga pananim. Mag-iisang buwan pa lang ang mga hinukay na balon ni Tatay Anghel. Ito ang naisip nilang paraan para magkaroon ng iba pang pagkukunan ng patubig sa mga pananim. Hindi raw kasi umaabot sa kanilang sakahan sa Calumpit, Bulacan ang patubig mula National Irrigation Administration o NIA. Para mapakinabangan naman ang lupa, mga alternative crops na pakwan at melon ang itinanim na kayang mabuhay sa init.
Ito lang po ang isang mabilis pong naisip namin solusyon na itanim. Malakas pong pagkaperahan, medyo mahina po ang gastos. Huwag lang po magdadamot ang tubig sa balonere. May pag-asa po kami mag-ani. Ang masama lang po, matuyo ng matuyo yung mga balon. <laughs>
Higit 30 ektarya ang kabuang tanim ni Tatay Anghel na pakwan at melon sa Barangay Santo Niño, Calumpit, Bulacan. Nakatakda raw anihin ang mga ito sa katapusan ng Abril. Yun nga lang, kapag natuyo pa ang tubig sa balon, matik na hindi na maaani ang kanilang mga tanim. Kaya plano nilang mga magsasaka na magpulong para humingi ng tulong sa gobyerno na mapakinabangan ang tubig sa Angat River na malapit lang sa kanilang bayan.
Ang plano ko po, sir, magre-request po kami ng water pump na kung po pwede po sana yung solar lang eh. Para po makatakip sa amin pong pangangailangan.
Sinabi naman mismo ng NIA na mahigit 1 milyong ektaryang sakahan sa bansa ang hindi nila napapatubigan. Pero sinigurong tututukan daw ang pagpapalawak ng serbisyo lalo na sa mga sakahang nakadepende lang sa kani-kaniyang paraan ng patubig.
Mga sahod ulan kung tawagin natin, ano po, yung wala talagang makukuhanan. Kasama po sila sa expansion ng aming services. Pero as of today, talaga, dapat ang talaga humarap dyan, yung mga tumulong ng husto dyan, yung ating mga local government unit.
Una naman nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na naglaan na ang gobyerno ng 17 billion pesos para sa Philippine Solar Irrigation Project. Ito ang planong pag-i-install ng libo-libong solar-powered irrigation units para matulungan ang mga magsasaka na mapalago pa ang kanilang ani at mabigyan ng sapat na patubig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.